Oh guys, oh, may kakaibang ano, daga. Pero o hamster. Oh, hindi dito sa bansa natin, halatang ibang bansa natin. Parang Korea o Thailander. Parang gusto niyang kunin yung mag-iinang hamster. Ang cute ng mga baby, oh. Oh, di ba? Ayun, ayun na. Ayun na, yung isang baby makukuha na. Ano pa kasi kakalaw? Ay, kinakagat ng nanay yung baby. Ay, siguro, ano, para pinapapasok niya pala sa lungga nila. Kasi ito si ano, makulit oh. Wala, nakuha na ni kuya. Ayun, nakuha na ni kuya. Ang cute, oh. Parang malaki hindi siya hamster kasi malaki, oh. Ayan na, kinuha ko. Ayun, nahuli na rin yung nanay. Laki, hindi hamster, ang laki. Anong klaseng hayop yan? Oh, kung sino po nakakaalam, please comment below. Salamat para may bago tayong tuklas. At sabihin na rin kung anong bansa to. Parang Chinese din eh. Naku, tapang oh, sa bagay. Ah, parang plano ni Kuya alagaan. Ang gumawa siya ng kulungan eh, oh. Pero parang mababaw lang. Oh, yan na yung mga mag-iina. Ang cute. Oh. <laughs> Galit pa rin yung nanay, oh. Oh. Oh, di ba? Ah, medyo mataas-taas nga rin. Nahawakan mo pa yung anak niya. Ano yan? Kawayan? Kawayan, parang kawayan. Oo, pinapakain niya. Ayun yung mga baby, oh, kumakain, oh. <laughs> Ayun, kumakain yung mga baby nga. Ugat ng kawayan. Nako. Hindi ko alam yan kasi hindi naman dito sa bansa natin yan, eh. Sa ibang bansa to, pero ang cute talaga ng mga ano na to, hayop na to. Tsaka yung ngipin ng nanay, nakakatakot, ang laki. Parang hamster nga, kaya lang sobrang laki, kaya malabong hamster yan. Ayan, binibigyan niya pa ng maraming mga pagkain. Ayun pala yung pagkain, parang kawayan, oh. Salamat sa panonood, ha. Bye-bye.